Canada pa kasi tumawag ang aking nagpasok sa akin dito sa Pulver Home, Dakilang Lumpo Subdivision. So nakalakas ito. Linak talaga yung buong bahay kasi dito lang talaga ako natutulog sa massage room. Nakita niyo mga pages, di ba? Part is the old house. So, kukunin natin yung pera dun sa loob sa kwarto niya. Kasi pag sinira ko to, papasok ko sa kwarto niya, mayroong isang pinto dun. Yan. Pinapakita ko sa Marcos, ang totoo. All what happened to me. Na makita-kita na tayo, President. Pag ako nahuli ng pulis at nakulong dito sa bahay to, barangay, sa Barangay Santo Niño, papatawag kita at matitikman mo pinaggagawa niyo sa akin. So, location here for the building. Kasi nasa Canada na siya, so pauwi na rin yun ng August. Baka mga August ten. Isang, eh, isang araw lang, tapos na to. Mawawasak ko na ng bahay na to. So, ito yung pinto. Ito yung pinto. Nakadu- naka-double lock yan. Yan, hindi mo masisira yan kasi ano yan, matibay. Kailangan palakol. So, yung C C T V nakapatay naman kasi wala ngang wifi at pinutol kasi nga something problem. So, yun yun. Kasi kung aantayin ko pa yung boss ko eh, papatayin ko siya. At ilalagay ko siya dun sa bodega na yun. Dun siya mabubulok at mamamatay. Ayan. Para matapos na yung problema natin Philippines, di ba? Tapusin na natin. Marami na tayong taong nadadamay na bansa and all what happened this. Kaya, kailangan natin magtuos. Because World War Three is very coming. Talagang mamamatay tayo sa mundo. Ganun talaga. Hanggat kinakalaban niyo ako, hindi kayo magiging okay sa mundo na to. So, siguro mamaya, uumpisahan ko na pagnakaw. Kukunin ko yung mga gold, pera, whatever. Kung anong mapakinabangan sa loob o mga coins na old coins, maibenta. Tsaka mag-a-apartment ako para ma... Di ba? At saka warm ng spirit ko eh. Parang gusto ko nang wasakin ang bahay na to eh. Kasi pag ang spirit ko ay nag-red, kinakabahan ako. Pero pag nag-warm, ready na ako for the died.